Good morning mga Kalingap. At last, andito na kami sa bahay ni Kalingap Rab. Ayan, dito. Dito kami sa bahay nila Kalingap Rab. Napaaga kami mga Kalingap dating dito dahil may shoot si Queen sa Velvet Box Jewelry. Ayan. Mamaya pa kasi yung call time ng mga female, mga 9:30 pa. So, andito muna kami sa bahay nila Kalingap Rab. So, ayan. So, andito muna kami mga Kalingap nakatambay sa sala ni Kalingap Rab. Yan. Mamaya pa kasi yung call time ni Queen. 9:30 kami pupunta doon sa venue. Kaya dito muna lang kami dumiretso dahil ang aga-aga namin nakarating dito. Yung bahay ni Kalingap Rab. Yan mga laruan ni Rabi. Nel, good morning.
Good morning po.
Nice to meet you. Nung bata ka pa, pinapanood ko lagi. Di ba kasabay mo sila Lola Damiana?
Oh.
Oh, ito kasabay nila Lola Batang bata.
Since 21 pa po yun eh.
Oo, 2021. Ayun. Oh. Ito mga Kalingap si Gimel, ang gwapo-gwapo niya pala sa <laughs> personal. Gwapo ni Gimel sa personal.
Ano, pamilyar lang po, binablog po ni Kuya Rab.
Si Queen.
May binalag po nung nakaraan month lang yata po yun.
Ilang taon ka na?
Ano po, mag-14 po.
Siya, ilang taon? 13 din.
Ay, 13 na.
O, kailan ka magpo-14?
Sa August po.
June siya mag-14. O, di ba?
Magka ano sila magkabat.
Magkaano pala kayo, magkasabay kayo mag-birthday. Kumusta na, Gimel?
Okay lang naman po. Dati lang din. Maganda naman ang buhay.
Ayan mga Kalingap si Gimel, ang gwapo-gwapo, ang cute ba, gwapong bata. Maitim lang siya mga Kalingap, pero ang gwapo sa personal.
Cycling po kasi kaya maitim.
Ah, nagsa-cycling ka? So, ayan mga Kalingap. Dito kasi kami ngayon sa bahay ni Kalingap Rab. And si Kalingap Rab kasi mga tulog pa. Kaya ito muna si Gimel, inistorbo namin. Ngayon yung ano, Velvet Box photoshoot ni Queen. Kaya andito kami ngayon sa Dait. And si Gimel ang naistorbo namin dito sa bahay ni Kalingap Rab. Dito ka naman kasi dito ka nakatira, di ba?
Ah, may sariling kwarto po.
Ayan. Ayan mga Kalingap, nakita niyo si Gimel.
Ba't di ka na nagpa-vlog?
Ay, hindi ba po? Di, ang requirements po kasi sa YouTube 15 po. Kaya,
Ah, oo. Pero di ka na binablog ni Kalingap Rab.
ay, minsan lang.
Minsan.
Oh. Ano rin po eh. Sabi ko rin po, minsan na lang din po mag-vlog.
Ah,
Pag maging ano pala, YouTuber, hindi pa pwede pag hindi pa.
di bawal.
Kasi kung pala bawal din maging vlogger.
Bawal.
Magantay muna siyang maging 15.
Mm.
Hmm? TikTok, TikTok muna.
So, ayan mga kalingap si Gimel. Ang gwapo-gwapo niya sa personal.
Dito may ano, ear, ganyan din.
Oh. Gwapo nga si Gimel dahil. Pero kung nung bata pa yan, tinitingnan ko doon sa bundok.
Oo. Sinit yung ano eh. May pagka-Romnick Mark.
Pero pumupunta ka pa doon sa inyo, nauwi ka pa.
Yes po. Na ano po na, nadalaw po. Mga kada buwan po.
Ah, every month.
May pagka-Romnick Sarmenta nga siya eh. Romnick Sarmenta.
Oo. <laughs> Kamukha nga ni Romnick Sarmenta.
Yung buhok, tapos yung color ganyan din. Tapos yung eyes niya.
Lumaking gwapo si Gimel. Tatangkad ka pa niyan.
Hmm.
Bata ka pa naman.
Mm-hmm. Bata pa, 5 years na pag
13 ka pa lang naman.
Tatalon-talon pa daw sa bagong taon.
Ay.
Totoo.
<laughs> Di na po yun yata totoo.
Hindi totoo yun. Si Queen nga di naman yung tumatalon. Hindi totoo.
Ayan si Juna, ex-senadora. Ayan si Queen. Si Gimel, bawal din naman siyang love team, love team. Ayan mga kalingap si Gimel. O, ang gwapo-gwapo ni Gimel sa personal.
Bawal.
Nice to meet you, Gimel.
Nice to meet you po.
Oo. Dati-dati kasi mga kalingap ng bata pa si Gimel, sinusubaybayan ko siya kasabayan ni Lola Damiana. Si Lola Damiana makulit.
Oo, makulit nga po. Madaldal pati yun si Lola Damiana.
Saan na siya ngayon?
Namatay na rin.
Wala na po yun.
Matanda na kasi yun.
Oh.
Matanda na yun.
Kala ko buhay pa.
Eh, saan na yung... Wala na. Sino na nakatira doon sa bahay nila Lola Damiana?
Nagbalik ko
Ay, wala na rin po akong update kuya eh.
Ah, wala na. So, ayan. Wala pa kasi mga kalingap. Si Kalingap Rab tulog pa kaya si Gimel muna inistorbo namin dito.
Kasama ka doon?
Hmm.
Mag-church pa yata sila, di ba, Gimel?
Opo, ma-charge pa po.
O, mag-church pa.
Paano tayo?
Sasama. Sasama sa church.
Sure ka?
Ah.
Saan po kayo nag-church?
Sa, dyan lang sa Camambugan.
Tapos diretso na doon.
Dapat, pwede po pa CR.
Ah, diretso na po.
Maka-CR ako. Tabi-tabi na kita.
Thank you, Gimel. Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Oo.
Dito pa CR.
So, ayan mga kalingap, kasama ko na si Gimel. Pogi-pogi niyang bata. Mas pogi siya sa personal mga kalingap. Ayan yung mga fans dyan ni Gimel.
Maitim lang guys, kaka-cycling.
Maitim lang si Gimel dahil
Cycling po.
nagsacycling lagi si Gimel kaya maitim. Pero ang gwapo-gwapo niya mga kalingap. So, ayan. Thank you, Gimel.
Thank you po.